Medyo tinanghali yata kayo ngayon, kuya. O maaga na yung ano nyo kanina?
Wala, tinanghali kami.
Tinanghali na kayo. Eh.
Sabi nila, panay, kwan daw, artista na kami.
Oh. <laughs> Lagi na pa kayo napapanood.
Oo.
Ay, malalaki yung huli nyo ngayon. Pangilang biyahe nyo na yan, kuya?
Isa pa lang.
Ah, yan ba yung isa? Ah, tanghali na nga kayo. Ay, may nahuli kayong hito.
Hito, hito, hito.
Oo, hito. Ba't dalawa lang kayo kuya ngayon? Saan yung mga kasama natin?
Kasama ko, nandiyan sa kuwan.
Ah, sa kabila naman.
Oo.
Ang daming huli sila, kuya, mga kabukid, oh. May hito sila ngayon. May common ba yan? Common, ano?
Oo.
Arrojo pa rin ba yan? Ay, ay, yung malaki na yan.
Oo.
Arrojo, yung malaki na yan. Laki, oh. Ito yung pinakamalaki yatang nakita ko sa nahuli niyo, kuya. No?
Oo.
Uy, <laughs> pinabuhay.
Sa TV niyan.
Ah, <laughs> pinabuhay mo, kuya, para may plano kang iuwi mo, ah. Masarap yun, inihaw.
Nagtatago ata si pare.
Ah, may tinago yung isa doon.
Sa gulap.
Nagtatago siya. Ako na, pare. Ako.
Tiyo, ang laki nung tinago ni kuya. Yun yung pinaka nakita kong ano, pinakamalaking huli nyo.
Sa kuwan, sa piyestang Gulap.
Oh.
Doon dadaling.
Ah, kailan ba piyesta? Bukas ano?
Oo, Dos Piras ngayon.
Dos Piras nga pala ngayon. Dadalhin ni Kuya doon. Taga-Gulap po ba kayo, kuya?
Ha? Agustin.
San Agustin lang. Lalaki, madami silang huli ngayon, mga kabukid, oh. Ay, ito pa sila, kuya, oh. Ah, nagkasabay kayo, dalawang bangka, mga kabukid. Pero sa kabila kayo nanggaling, ano? Ito sila, kuya, dito nanggaling. Tapos sila dun sa kabila, ah.
Pangalawa na lang to, mahina na.
Ah, pangalawang biyahe niyo na lang yan. Sila, kuya, ito pala yung unang huli nila. Sa inyo, pangalawa. Ah, dalawang bangka po, oh, nagkasabay. Eh sila, kuya, pangalawang biyahe na yan, pangalawang huli. Ito, magaganda. Maganda yung huli nila kasi ito yung unang ano nila, yung unang biyahe nila. Madami.
Parang Benji, lalo ka na. Ikaw yung banda ko na. Ay, yung bagay na eh.
Madami pala yung huli nila, oh. Dami. Meron na naghihintay customer dito. Kanina pa naghihintay. Bibili, malalaki. Ay, yung ano yan, common, kuya, ano?
Oh, common.
Common. Hinuli yung ano, yung mga roho. Dito nila dadalhin yan sa karsada kay Kuya Didi, bebenta nila yan, mga kabukid. Ang
Kabukiran, walang papel.
O, yan sila, kuya, kanina pa naghihintay. Ayan, pumili na kayo, kuya, madami na yan.
Common. Wala, marami yung nahuli nilang common. Ito yung way na papuntang San Fernando, kabayan ng Candaba. Tapos ito yung way na papuntang San Miguel, Bulacan, mga kabukid. Dito lang sa gitna. Sa gitna to. Oh, sa may tulay. Ayan yung tulay. Ayan yung ilog. Sa mga naghahanap, murang-mura. Si Kuya kanina pa naghihintay. Halos may kalahating oras na naghihintay si Kuya.
Ayan. Hinihintay yung mga common na matataba ang mukha nung nagtitinda.
Hinihintay yung bagong huling malalaki.
Pumayat na.
Oh. Kaya madaming customer dito, mga kabukid.
Ayaw, ayaw.
Tapos ito ano, yung huli nila. Ito mga ano na to, roho.
Oo, pero magpainawa. Ha? Ay ba pinagpainawa? Ano kaya sabihin mo?
Malalaki din pala sa inyo, kuya.
Ilan lang? Ilan nga lang piraso?
Oo, kaya lang puro mga roho, ano.
Eh, madalang na ko mo.
Eh, yung unang ano niyo po, marami pa ba yung unang biyahe niyo?
Pwede 30.
Ah, bali pangalawang biyahe na lang. Okay na din. Tagalmusal na po ba kayo, kuya?
Oo.
Yun.
Oh, ato na.
Dalawang bangka, nagsabay. Sila kuya, malalaki din. Ay, may bulig kayo. May dalag.
Isa lang.
Isa lang yan.
Isang hito.
Sila kuya, meron ding huling hito.
Oo.
Tapos nandiyan yung huli nila, yung malaki.
Tandaan doon ito eh.
Yung pinakamalaki.
Wala ito ka rin. May kalo kayo, apat. Diba? Wala tayo.
Madalang na lang yung typist ngayon ah. Ano, yung big head.
Ah, babaw. Mabaw eh.
Pero ang lalaki ng ano nyo, lalaki ng roho nyo. Oh.
Kahapon-hapon, di naman yung malaki. Nung hapon na.
Ay, nakahuli po ba kayo ng kahapon?
Naka 50 pa kami, isang ikot.
50 kilos.
Oo.
Anong oras kayo nakabalik dito?
Alas 3.
Alas 3 ng hapon.
Hapon. Lumabas kami alauna. Diyan lang sa harap dyan, oh. Kalalaki ng mga araw.
Dami pala nilang nahuhuli kahapon din, oh.
Pagkilira ng bulig mo. Dati siya sa ako. Eh, kayo,
Yung bulig, ayan, iniwan na yung bulig, palagay ko.
okay, pag
Ayan. Daming huli ngayon. Mamaya-maya, ubos na yan. Ang dami nang naghihintay na customer dun.
Oo.
Daming huli sila, madaming kita to, mga kabukid. Kahapon kuya, nakamagkano yung kita nyo?
1-4 naman kami.
1-4. Okay, hindi.
Natulog lang kami nung <laughs> ano.
Ano lang, konting oras lang yan, oh, kuya.
Oo.
Konting oras, 1-4. Tapos ngayon, sa palagay mo kuya, magkano kayo makikita nyo ngayon?
Higit kumulang sa sumobra.
<laughs> Magit kumulang, ano?
Hindi yung matansya.
Oo, mamaya-maya, doon pa nila malalaman. Ayan, dami, oh.
Kanina pagdating natin dito, konti lang yung ano nila, konti lang yung isda ang nandito.
Yung common ko. Kaya.
O doon, baka may malaki pa dyan.
So ngayon,
Ayun, oh. Ayun, tingnan mo, kuya.
si Kuya namimili ng malaki, kanina pa ito naghihintay.
Doon, hintayin natin bukas. Wala na, ako nang alukay.
Mas maganda yung matapatan mo yung bagong dating nila. Makakapamili kang malalaki.
15.
So 15 kilos. O, sasama na nila doon yan. Alam na nun magkano yung ano nila. Si Kuya di na yung bahala doon.
Oh, dua.
Oh, 2 kilo ba yan?
Oo.
Common yun. Iba yung presyo nun. Medyo mahal dun sa ano sa Rojo.
Pwede na yan.
Kuya, taga saan po kayo, kuya?
Ah, Bantog.
Bantog. Oh. Sa may San Miguel sila, mga kabukid. Laging yung mga customer ni Kuya Didi, laging sa ano yan, sa San Miguel.
O, isa pa. Para magaling.
Dua na meron siya tado ka tao.
Ay, may sobra ka rin, oh.
Sobra na yan. Kalahati.
Kalahati.
Oh.
Oh. Kalahati.
Pag bumili ka, may dagdag, sigurado.